Ang question ngayong araw ay:
Paano umusbong ang mga sinaunang kabihasnan noong four thousand hanggang fifteen hundred B C E? Sa pananaw ng ilang dalubhasa, ang panahon ng bakal ay siya ring panahon ng pagsibol ng mga sinaunang kabihasnan. Sa panahong ito, nagsimulang magkaroon ang mga tao ng permanenteng tirahan at malawak na lupaing sakahan. Kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya sa paggawa ng mga kagamitang yari sa bakal, naging mas epektibo at mas matibay ang mga kagamitan sa pagsasaka na siyang nagpalawak sa produksyon ng pagkain. Pinili ng mga tao na manirahan sa mga lugar na may magandang kondisyon para sa pagsasaka, tulad ng mga lupaing may sapat na mapagkukunan ng tubig. Ang tubig ay naging mahalaga sa pagpapalago ng mga pananim, kaya't ang mga pamayanan na umaasa sa irigasyon ay tinatawag na mga lipunang hidroliko. Sa mga lipunang hidroliko, ang pagkontrol sa tubig ay isang kritikal na aspeto. Nangangailangan ito ng kooperasyon at pamamahala mula sa mga tao at pamahalaan upang masiguro ang tamang distribusyon ng tubig para sa mga sakahan. Hindi katakataka na ang mga sinaunang kabihasnan na umusbong sa Asya at sa ibang bahagi ng daigdig ay matatagpuan malapit sa malalaking ilog. Halimbawa, ang Mesopotamia ay nasa pagitan ng mga ilog Tigris at Euphrates. Ang Tsina ay nasa tabi ng mga ilog Yangtze at Huanghe. At ang Harappa ay matatagpuan malapit sa ilog Indus. Sa mga lugar na ito, umusbong ang mga lungsod na may organisadong estruktura ng lipunan at pamahalaan. Kasama rin dito ang pag-unlad ng sistema ng pagsusulat at relihiyon na naging mahalagang bahagi ng kanilang kabihasnan.
Ang sistema ng pagsusulat tulad ng cuneiform sa Mesopotamia at Oracle Bone Script sa Tsina ay naging mahalagang sandata sa pagdodokumento ng batas, kalakalan at kasaysayan. Ang ganitong uri ng komunikasyon ay nagbigay daan sa mas mahusay na pamamahala at pagpapatupad ng mga patakaran. Bukod dito, naging masigla rin ang kalakalan sa mga kabihasnang ito. Ang mga produkto tulad ng tela, palayok, pampalasa at metal ay ipinagpapalit hindi lamang sa mga kalapit na pamayanan, kundi pati na rin sa mga malalayong lugar. Ang mga ebidensya ng kalakalan sa pagitan ng Indus at Mesopotamia ay nagpapatunay ng ugnayang pang-ekonomiya ng mga sinaunang kabihasnan. Naging mahalagang katangian ng pagsisimula ng mga sinaunang kabihasnan ang pagtatatag ng mga permanenteng pamayanan na madalas ay nagiging sentro ng kalakalan, paggawa ng produkto at iba pang gawaing pangkabuhayan. Sa mga pamayanang ito, mas naging maayos ang takbo ng pamumuhay ng mga mamamayan. Nagkaroon ng espesyalisasyon sa trabaho, sistematikong pamumuno at maayos na pamahalaan. Ang relihiyon ay isa ring sentrong bahagi ng mga kabihasnang ito. Sa Mesopotamia, ang mga hari ay itinuturing na kinatawan ng mga Diyos. Habang sa Tsina, naniniwala ang mga tao sa Mandate of Heaven o banal na pahintulot ng langit na mamuno. Ang ganitong paniniwala ay nagpatibay sa kapangyarihan ng mga pinuno. Ang proseso ng pagtatag ng permanenteng pamayanan ay tinatawag na urbanisasyon, na tumutukoy rin sa pag-usbong ng mga syudad. Ang pagkakaroon ng mga syudad ay mahalagang katangian ng mga kabihasnan ng Mesopotamia, Indus, at pati na rin ng sinaunang Tsina. Ang mga syudad na ito ay hindi lamang tirahan, kundi naging sentro rin ng kaalaman, kultura, pamahalaan at relihiyon. Mga batayan ng isang maunlad na kabihasnan.